Ano, hahanap ka ng pagkukunan mo ng lakas eh. And bukod sa Diyos, bukod sa pamilya ko, sa inyo nanggagaling yung lakas ko. So, nung pinapanood ko yung video, parang iniisip ko kasi parang, ako kasi pag may nagawa akong bagay, ah, hindi ko kasi talaga nilalagay sa ulo ko yan eh. Tapos pag may, yan, kagaya ng mga videos na yan, yung, yung nagkakaroon ng parang flashback na, kaya ako minsan nagiging emotional, parang yun na pala yung nagawa ko. Yun na pala yung narating ko sa career ko. Kaya parang nakaka-overwhelm lang. I don't know, maybe na masyadong mabilis yung buhay ko kaya hindi ko napapansin. Hindi ko nare-realize yung mga nagagawa ko sa buhay ko, sa career ko, sa mga taong na-inspire ko. Yun lang naman talaga kasi yung goal ko kaya ako naging aktor, kaya ako naging artista. Gusto ko mas maraming, maraming ma-inspire, maraming tao na sana tularan din yung mga taong gumagawa ng mabuti. Kasi sa panahon natin ngayon, di ba, mahirap na, bihira na lang tayong makakita ng mga mabubuting tao. So, yun yung pinaka-objective ko as a person, as an actor. And parang being given such tribute tonight, parang nab- nabuhayan ako na parang, ah, hindi dito natatapos yung journey ng Alden Richards. So thank you sa inyo. Thank you for reminding me to keep moving forward. Kasi parang mas masarap lumaban pag maraming kakampi, di ba? And uh, as long as nandyan kayo, as long as hindi kayo nawawala sa paningin ko, lalaban lang yung Alden Richards para sa inyo lahat. And uh, maraming maraming salamat for this effort. Siyempre gusto kong pasalamatan.
Makikita mo pa rin at uh, mas mahaba, mahaba pa yung uh, ano mo sa showbiz.
Lahat ay marami nagmamahal sa'yo. Ah, mahal na mahal ka namin at sana patuloy ka hindi magbago at lalo pa magtagal sa showbiz. Happy anniversary! Marami nagmamahal sa'yo. Ah, mahal na mahal ka namin at sana patuloy ka hindi magbago at lalo pa magtagal sa showbiz. Happy anniversary!
Welcome back mga ka-AlDub. Ito na naman po ang inyong lingkod, si Mister Destiny. At magbibigay po tayo ng pinakamainit na update po ngayon sa social media mga ka-AlDub. Nakakatuwa lang po dahil may mga video message nga po si Alden na talagang tagos sa puso. Di po ba habang nagse-celebrate nga po tayo ng AlDub thirteen years anniversary sa showbiz. Nakakataba po ng puso itong mga na- narinig natin galing po mismo sa bibig ni Alden. At syempre, sabi ko nga po sa inyo, Marami na naman magre-react, marami na naman magkukomento. Pero kung pasin, kapansin-pansin nyo naman po na kung saan nga po si Alden Richards lagi yung bida. Kaya nga po siya lagi ginagamit. Kaya nga po may mga bagay-bagay na nagsasabing, Mister Destiny, bakit ayaw mo pang sabihin direct to the point ka na si Menggay yung kasama ni Alden Richards na kumbaga katatapos lang ng shooting. Pansin niyo po ba, talagang sinadya yan ni Alden Richards. Talagang ibinigay ni Alden Richards na bago mag Alden anniversary o bago mag showbiz anniversary siya, eh kailangan tapusin na yung shooting. O, matik na po ba yan mga ka-AlDub? Sabi ko nga po sa inyo, common sense na lang yan eh. Kung ag-, kung ito yung pasensya na po sa mga hindi agad-agad nakakagets ng sinasabi ko o yung nakakaintindi. Sabi ko nga po sa inyo, mapapansin nyo naman eh, di po ba, pagkatapos ng shooting, nawala si Menggay. At ba't hindi nga po sumama si Menggay sa Singapore? Bakit nanatili siya rito sa Pilipinas? Doon pa lang may mali na eh, no? Mas pumabor siya dito sa Pilipinas kaysa samahan si Congressman Arjo at si Ibyang. Hindi nyo po ba napapansin yon? Siyempre kapag ako nagbibigay ng update, may punto agad. Nako, parang ibig mong sabihin, Mister Destiny, parang ang pinupunto mo, mas pinaboran ni Menggay si Alden na hindi siya sumama dahil anniversary ni Alden ng thirteen years sa showbiz. Yun ba pinupunto mo? Yun ba yung ibig mong sabihin? Sa mga nakakagets niyan, alam na po niyan. Hindi ko na kailangan pang ipagduldulan pa. Hindi ko na kailangan pang ipagpilitan pa. Kasi gaya nga po ng sinabi ko, kung AlDub ka, madali mo nang magegets yung ibig kong sabihin. Madali mo nang, o kumbaga yung pinupunto ko, madali mo nang makuha. Di po ba? Sinasabi ko lang po yung totoo ha. Sinasabi ko lang po ito sa mga taong dumadaan at bumibisita sa channel natin. Alam nyo naman po sa channel ni Mister Destiny, kung ano lang po yung latest, kung ano lang po yung trending, yun lang po yung ibinabato ko. Sa mga hindi naniniwala, sa mga nagsasabing fake news ako, Mister Paasa, okay lang. Pero gaya nga po ng pinaliwanag ko, kung talagang updated ka, kung talagang lagi ka nakatutok sa akin, madali mo na, madali na tayo magkakaintindihan. Di po ba? Kaya nga po yung iba eh, nagtatanong sa atin. O yung iba naman nababasa ko, bakit nga po ba hindi sinamahan ni Menggay si Congressman Arjo at si Ibyang? Bakit nga po ba pinakapaboritong paborito ni Ibyang si Congressman Arjo. Imbis na samahan, hindi sinasamahan. Kaya nga po ako, nagiging bitter lang po kasi ako dahil AlDub fans ako. Pero siguro kung no, neutral lang ako, marami rin sisimpatya sa akin eh. Marami rin nagsasabi na, oo, nalulungkot ako kay Menggay, parang hindi naman sila mag-asawa kung titignan mo. Kaya lalong tuwan-tuwa yung AldubNation. Hindi daw ginawa ni Meng. Ito for the record lang po ah. Hindi raw po binibigyang importansya ni Menggay ang, Al-, ang Armain. Wala man lang ganap, wala man lang update. Dapat nga daw binabasag niya yung mga delulo, yung mga kulto, yung mga paasa. Totoo naman po eh. Kasi kung si Menggay magpo-post araw-araw o sabihin natin na every three days sa TikTok niya, sa Twitter niya, sa Instagram niya, ng pabor na pabor sa kanila ni Congressman Arjo, eh kawawa lang po talaga yung mga mamis. Bibitiw at bibitiw na. Isa na po yan sa magsasabing itigil nyo na, ito na, araw-araw nagbibigay ng update si May, no? Araw-araw siya nagbibigay ng ganap. Kaya sa mga delulo, kulto, manahimik na kayo. Ito na yung resibo, ito na yung ebidensya, di po ba? Kaya nga po, maraming ganun na nagre-react. Ay hindi naman po pinapaboran. At isa rin po sa nagpapasalamat ako na hindi tayo binabasag ni Maine. Hindi tayo, kumbaga, ginagawa ng mga issue ni Maine. Po ba? Kaya matatag lang kayo, kampante. Sabi ko nga dito sa channel ni Mister Destiny, kung ano lang po yung latest, kung ano lang po yung late trending, dun lang po tayo. Sa mga magsasabi na fake news ako, sa mga magsasabing move on na ako, okay <laughs> lang po yan. Hindi po ako namimilit at never po tayong namuwersa sa mga dumadaan sa channel ko, sa mga bumibisita na panoorin nyo to, suportahan nyo to. Hindi po, lahat po tayo may kanya-kanya. Kung gusto mo, kung ayaw mo, okay lang po yun. Ngayon, ang trending si Alden Richards. Tapos si Andrea Brillantes, si Kathryn. Di po ba si Menggay tahimik lang? Matik na yan, di po ba? Ayaw na makisawsaw ni Menggay. Ayaw niya na mag-post. Ayaw niya na magbigay ng update na alam niya na ikaiinis. Alam niya na kumbaga neutral lang. Kaya nga po ako masayang masaya eh. O baka sabihin niyo wala si wala wala si Menggay sa E A T, ah, sa Eat Bulaga. O, yan po yung isa sa kagandahan. Kasi nagbabalak pa lang po sila, gagawa pa lang po sila ng mga edited video na sasabihin kasama si Menggay. Kung nawala po si Menggay ng mga two days, dalawang ano, yung pinapakalat na nila na umalis kasama si Ibyang, gagawa na po agad sigurado sila ng mga edited video eh. Pero wala eh, nandito si Menggay. Hindi naman po sila makapag-post ng sila-sila lang. Di po ba? Naka, madidismaya lang kung magpo-post si Ibyang at si Congressman Arjo. Sasabihin niya yung pinakamapaborito niyang anak.
Di po ba? Okay sana kung bata pa po si Congressman eh. Eh, pa, nasa forty na po siya. Papuntang forty na po, di po ba? Real talk mga ka-AlDub. Well, hanggang dito na lang po yung updates natin mga ka-AlDub ha? Kaya kung gusto nyo pa po ng mga pinaka-latest at sariwang update, abay tumutok lang po kayo dito po sa channel ni Mister Destiny para updated po kayo sa mga latest at sa mga bagong video po na ilalabas po natin maya-maya lang. Kaya kung bago ka lang sa channel na to at isa kang true-blooded AlDubnation na nagmamahal kina Menggay at Tisoy, tama po ang channel na pinuntahan mo, kaya consider na po kitang bagong subscriber. At huwag mong kalimutang i-share ang mga video po natin sa mga mami, sa mga titas, at sa mga senyor. Hanggang sa muli, salamat po sa panonood at pakikinig.